Ayan, ang sarap po ng hangin. Malapit na po mag low tide. Kasi pag hindi pa po, pag high tide, abot dito ang tubig, oh. Diyan. Daming mga bato-bato, oh. Sayang, nakaano ako. Naka-tennis ako. Kita niyo. Yung Mayon, ayun. Ito ang nakakamiss dito. Oh, yung mga mahilig sa ano, oh, daming bato-batong ano, maliliit. Oh. Pwede tayong manguha panglagay sa ano, halaman, oh. Ito, oh, ang ganda, oh. Pabilog siya, ay oblong. Ang ganda ng ano. Doon, oh. Ano na siya, malapit na mag low tide. Siguro pag mga 9 o'clock, mababa na yung tubig. Mas mababa dito. Malamang maraming maliligo. Ah, bukas yun, maraming maliligo. Kita nyo naman si Mayon, oh. Kunti na lang yung ulap. Kaso yung ano, yung araw, ano, natatakpan ng ano. Ang ganda. Dito, ayan na yung asawa ko. Ang ganda ng ano. Sarap sana magtampisaw sa tubig. Kaya lang, ano, naka-ano ako, rubber shoes. Kaya hindi tayo makapagtampisaw. Kita niyo yung ganda. Kahapon doon kami sa kabila. Doon sa may ano, doon kami sa kabila kahapon nag-walking. Ito iba naman ito dito. Yan na siya. Iba nakita niyo. Bundok. Diyan na. Kita niyo, oh, ang ganda ng ano. Diba? Bundok yan, gilid, oh. Ang ganda ng ano dito sa amin. Kaya ano to, siguro mailang ano to, barangay na itong Legazpi Boulevard. Gusto-gusto ko yung araw sana. Siguro ilang barangay ba itong sinakop ng boulevard na to? Basta ang ano nito, marami tong ano, barangay na dito sa gilid, sinakop nila para lang maano.
Malagyan ng ano, ganito. Dati noon hindi naman to ganito. Baybayin talaga ito dito. Itong ano na to, nilalakaran ko. Ano, baybayin to. Tapos yun nga, nung nagkaroon ng ano, improvement yung Legazpi City, ganito ginawa nila. Ayan. Diba, ang ganda? Malapit na mag-ano. Maraming naliligo dito. Ayan naman. Mamangka. Ayan. Ang bilis, ang ganda ng ano talaga, oh. Ito ang masarap sa probinsya. Tago na naman si Mayon. Ang ganda ng sikat ng araw. Uwi na po kami. Kita niyo yung ano, kahoy, ang ganda. Dito sa ano, gilid ng kalsada. Ang ganda, di ba? Fresh na fresh ang ano. Tas doon yung mga ano, bahay. Tas yun yung tuktok ng Mayon, oh. Kita niyo. Ayan. Kunting lakad pa. Ang ganda ng mga bahay dito, di ba, oh. Sa taas na yan. Kunting lakad na lang.
Para kasilo ng saro.
15 minutes, nasa bahay na kami. Yan yung paano ng subdivision.